Hmm.
Kain, kain tayo ng
Oo, kain ka lang. Ayan. Ito, ang daming lumboy. Yung duhat.
Magkano lumboy?
Ito, binili ko siya ng one twenty.
Hmm.
Mm-mm.
Mura yun.
Mura na. Masarap to eh.
one twenty lahat yan.
one twenty. Guys, ito yung kinubinili kong lumboy, oh.
Wow.
Yung duhat sa Tagalog.
Uh-huh.
Ayan.
Lumboy. Oo.
Mura ngayon dito sa amin. Ayan. Lilinisin muna natin. Ayan siya. Lagyan natin ng, ayan, strainer. Ayan, para malinis. Ayan. Linisin natin para matanggal yung dumikit na. Ayan. Tanggalin natin yung may, may green. May green-green pa kasi eh, natira. Pero tinikman ko siya, medyo mapakla. Pero, mm, ah, masarap na.
Pakla.
Mm-mm.
Kalugin mo.
Mm-mm. Medyo mapakla.
Mm. Mm, sarap ng kwan, no?
Pero maraming benepisyo daw ang lumboy eh. Gamot daw ito ng mga diabetes. Oo. Sabi nila.
Saka antioxidant, parang kwan yan eh.
Oh. Mm-mm.
Parang black uh, grape.
Blackberry. Black grapes.
Mm, blackberry, black grape.
Mm-mm. Yan. Para mawala yung dumikit na. Ayan kasi itong pinupulot nila kapag nahulo na. Pero karamihan kapag namimitas kami ng ganito nung bata pa ako, meron kaming sarukang. Sarukang nila tatawag yung
Mm.
kapag namimitas ka. Pero kapag nangukuha ka kasi ng ganito, talagang mat nasa ano sila, matataas na sanga. Hmm.
May pangsungkit sila.
Siguro yung mga namili, yan ang kumuha.
Mm. Mm.
Oo, ay hindi mo makukuha ito. Sa mataas to eh.
Malayo na, manipis na sana.
Mm-mm. Manipis na sanga. Ayan guys. So meron siyang medyo red-red pa, pero maganda na.
Wala. Mm-hmm.
Ngayon, lalagyan natin ng asin.
Tadlaw nga.
Buksan mo yan, Daddy.
Ay, sandali.
May green-green pa kasi. Pero, pakla.
Kapakla. Kailangan ugain.
Lagyan ko ng asin.
Asin. Oo. Yan, pwede na yan.
Lagyan natin ng asin. Ayan.
Mm-hmm.
Kaunti na asin. Ayan guys. Para, ano siya. Ugain natin para.
Mm. Wala yung ano niya. Hmm. Masarap na.
Sa,
Lagyan ko siya ng asin.
ah, huwag mo tanggalin yung asin, ha?
Sa asin?
Huwag mo, huwag mo hugasan ulit.
Guys, masarap na oh.
Ayun, masarap.
Mm. Mm. Masarap talaga.
Masarap na masarap na talaga.
Mm.